Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Ano yan? Cake. Ah. Pwede yata. Semento pala.
Ginagawa mo. Bola lang yan.
Eh, sila. <laughs> Ah. Parang cake din talaga eh, no? <laughs>
Bahala ka sa buhay mo.
It's a prank. Ang galing niya, no? Hmm. <laughs> Baka yun ipapagawa niya. Si Rai. Wala ko. <laughs> Nalipungatan yung nanto.
Wow.
Ah.
Hindi totoo yan.
Nasa Jollibee talaga. Totoong saya. <laughs>
Hmm, ba't ka umiyak?
Iya, iyakin ka na.
Bakit?
Sino to?
Oo eh.
Ano yan?
Ba't may nickname dito ng me?
Me tapos, may heart.
Alak ka, lagot ka, idol.
Hmm.
Ah, ano sabi?
Iyak na si ate.
Hindi ko alam. Nakita ko lang sa messenger mo. May me na may heart.
Nako.
Sino to? Babae mo?
Oo, mama ko.
Mama niya pala.
Okay, cancel ang luha. Hindi mo naman sinabi. Ba't kasi wala siyang profile picture?
Hindi ka naman kasi nagtanong ate.
Pila ka oras ang tunga sa adlaw?
Pila ka oras?
Oh,
Ilang oras?
thirty.
Ha? Ano makakala niya? Isang oras. Isang araw pala. Outing tayo, sagot ko yun. Sagot ko ba ang cottage? <laughs> Hindi na cottage dinala niya. Bah. Bahay na talaga. Ah. Uy. Nako! Magandang ate pala. <laughs> Nakatalikod pala.
Wow naman!
Ganda naman ni ate.
Wow! Wow!
มาต่อไปค่ะคู่นี้พูม่า ที เอ็ก ที สี่สิบ ยาว ยี่สิบ ห้า สี่สิบ ยาว ยี่สิบห้า
Hmm. Hmm. Ano yun? May ahas? Ano yan? May palaka.
Location. Ah, dito lang kami sa Lagoon, sa San Pedro. Malapit sa Biñan, Lagoon. Tsaka sa Santa Rosa.
Kinulangan.
Calabarzon.
Kinulangan niya rin. Location sana yun eh. Yung trip ng mga ate na to.
Wow naman!
Aba! Ayos ah. Malupit ang pagkakaedit ah.
Hello po, nananawagan po ako at kumakatok sa inyong puso.
Reminder from Selosa.
Lalapitan yung boyfriend ko. Lalapitan yung boyfriend ko kasi selosa nga ako.
<laughs> Kung mahal ka nun ate, kusang siyang lalayo. Aba!
Oh, no! Parang may naamoy ako hindi maganda.
Intentional ba yan, oh?
Isuga ni Butchok bay no? Tiyaw mo nang niambak ka ng tunga-tunga sa dagat nga way life jacket, life jacket.
Ah, mas isog si Kulas, uy. Tiyaw mo nang niambak ka ng eroplanong walay parasyot, parasyot.
Mao ba? Asa man po ka nakahibawa na?
Dito, sa iyahang haya.
Matapang na, pero patay na. Huh.
Diyos ko.
Hmm. Titigil na siya.
Oh my God. Susubukan.
Nainis na si Kuya.
Hindi man ako kasing ganda ng iba.
Ah.
Kaya ko namang magpatirik ng mata.
Nako!
Paano masabi?
Paano ate?
May pa ang panahon, grabing inita.
Ah.
Pero imong gugma, perting bugnawa.
Mas malamig pa sa refrigerator. <laughs>
Bisaya po kasi ako, kaya yun po yung ano, na-adapt ko na rin po yung the way na kumanta kami.
Ano mga special mo kinakanta?
Shout out sa mga idol nating Bisaya.
Ah, yung Hotel California. On a dark desert highway, welcome to the Hotel California. Ganun po.
Huwag ko idol. <laughs> Ah. Busy sa idol ah. Hmm. Lakasan mo. <laughs> Sumobra ata idol.
Kining, ma'am, magbasa ba ng utot kong mugawas na?
Nako.
No, definitely not.
Patay, igit yun ne.
May lumabas pala.
Hindi ko yun nalungkat yun. Hindi ko yun, nakita ko lang yung story. Tapos sabi ko, sino to? Tapos sabi mo, mm, nirereto sa akin nun. Hindi ko lang,
Nag-iyak na, umiyak na naman.
Sinungaling ka. Sabi mo, hindi ka nakikipag
Hindi naman talaga eh.
Eh, pinasangit mo muna na idol.
Hindi pa nga kita kilala nun eh.
Des, panalitan des ug magkortahan ka.
Sana all.
Imong biyaan ang imong putot nga asawa. Ayaw oy. Gabaan ta ana.
Oo nga naman.
Ug mahimo, kungan lang. Kungan lang.
Dagdagan lang daw.
Kungan lang. Na, samot na noong gaba ana.
Mas makakaba.
Ay, nala.
Oh no!
Hala ka ate. Aba, hindi maganda pagkakalagay.
Oh. Gwapa ko nga pagkaupaw, ikaw na be.
Grabe na filter na yun. Ay, nala. <laughs> Nalingaw eh. Hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyo panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Rica Del Castillo, Idol Ferdinand Basilio Tinasibu. Maraming salamat po. Shoutout muli para sa Idol Marlon Bactol. Maraming salamat din po sa suporta Idol Loreto Castro, Idol Rolly Azanyon. Maraming salamat po. Shoutout muli para sa Idol Rayson Jess, Idol Choco King ng Davao. Maraming salamat. Idol Loreto Castro, maraming salamat po. Shoutout din sa iyo Idol Milbaldo. Shoutout muli para sa Idol Junsunga, Idol Ramon Buban. Maraming salamat po. At kay Idol Hernanis Nuring Butin. At bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at pakilike na rin po ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo. Huh.
Diyos ko.
Hmm. Titikin na siya.
Oh my God. Susubukan.
Nainis na si Kuya.